Yun, no? Sipag ah. Ah, turuan mo sila paano maghugas. Ano ang step by step? Dapat tularan niya to guys, ang sipag.
Ako na lang.
Sa mga bata dyan, dapat naghuhugas din kayo, di ba mga mamis?
<laughs> So, kailangan mo ng sponge.
Ano? Okay.
Tapos, kailangan mo ng dishwashing.
Okay.
Ay, dishwashing. Tama.
Doon mo ilagay yung dishwashing para hindi sayang.
Tapos,
Doon mo ilagay sa lalagyanan. Hindi marunong.
ayan.
Yan. Pabulay mo dyan. Lagyan mo tubig.
Wait lang!
Ah, sige. Nakikialam kasi. Ang kunti! Apakadami naman. Sige.
Kaganina, konti, tas napakadami.
Siyempre, sakto lang. Konti lang hugasan mo eh. Oh.
Excited na nga ako mag-badminton eh.
Pinaghugas ko guys bago siya maglaro. Wala kasi silang pasok ngayon. Ano yun? Sige, o, pabulain mo. Okay. Sino gumagawa ng ano, ng ganito?
Si Mama.
Ay, si mama lang, yung mga sa online. O, sige, tingnan natin kung malupit to mag-urong.
Yan.
Guys, tutularan nyo, tutulong kayo sa gawaing bahay. Ito, dapat maglalaro na eh. Pero pinaghugas ko muna.
Ikaw kasi.
<laughs> Maghugas ka dyan. O, di alam gagawin, no?
Yan.
O. Doon mo ilagay yung baso, oh, para baka malaglag dyan eh. Sige. Ah, ganyan pala mag-urong, no? Ang galing. Oh. Tama ba yan?
Hindi.
<laughs>
Ikaw ano?
Oh, guys, sino din sa inyo yung mga bata na nag-uurong? Very good kayo. Ito, very good to ngayon kasi nag-uurong eh. Ha? Galing, oh. May talent ka pala dyan, Day. Siguro dapat lagi-lagi ka na mag-urong.
Ayoko nga!
Anong ayaw mo?
Si Kuya Brian mas magaling mag-urong.
Dapat tumutulong ka na sa gawaing bahay. Malaki ka na. Lakas magtubig, oh. Hinaan mo naman yan, bay. Oh. Oh, taragis ka.
Huwag lang maingay.
Ang init naman ang ulo mo. Wala nang bula, oh. Ito kasi, oh. Para saan to? Para saan to? Ayaw mo gamitin. Yan. Oh. Ayusin mo. <laughs> Okay. Pati yung likod, yung ano niya, yung likod. Yung likod. Yan. Kasama yan. Para lagi malinis. Ano ba yan? Grade 3 na, hindi pa sanay.
Grade 3 ka na ba?
Oo.
Oh, grade 3 na, hindi ka pa sanay. Oh.
Kasi gagawin mo akong grade 2. Grade 2 pa, grade 1 pa nga lang, marunong ako.
Nasabon na ba lahat?
Oo.
Ito, ito.
Ayoko nga lang.
Anong ayaw mo?
Ito lang sabi mo eh.
Lahat yan, ito nandiyan dyan. Baliw ka ba? Isa mo na. Eh kung hinugasan mo, hinugasan yan, tapos na yan. Diba? Ang dami mong pantricks eh. Yan, lahat yan, uro nga. Lahat ng nasa lababo.
Lahat talaga?
Ayan na, lahat ng nandiyan dyan sa madumi.
Lahat na nandyan sa madumi.
Oo, lahat ng madumi dyan.
Di malinis to. Kaso nandyan sa madumi sila.
Ha? Dami mong sinasabi. Lagyan mo sabon.
Dami lang ng sabon. Aray, aray, aray.
Ang bagal niya mag-urong guys, no? Halatang di nag-uurong. Ayan, dapat tuwing umaga pala nag-uurong ka na. Ayusin mo, wag mo madaliin. Yan, para matapos ang maayos.
Sabi mo mabagal, tapos nung
Pwede mong bilisan ng maayos, hindi yung ganun. Oh. Yun, tapos na.
Philippines.
Tapos na magsabon. Oh, sige. Balawan mo na yan. Oh. Madaling madali po. Yun. Diba? May talent siya na guys. Siguro pwede talaga siyang ano, tagahugas everyday. Ha? Wow! Grabe oh. Iniiwan bukas. Lakas mo sa tubig. Hinaan mo konti kaya. Yan, ganyan lang. Para di sayang ang tubig oh. So lalagay niya may.
Pakaunti naman.
Pakaunti ka dyan. Okay. Okay, galing ah. Oh, may bula-bula pa yan ah. Oh. Lagay niya dito. Aba. Malupit. May talent. Ayan na. <laughs> Muntikan pa makatapon. Pasikat ka kasi. <laughs>
Ikaw kasi, ba't mo doon nilagay?
Oh, nalagay na dyan guys. Oh, natapon may tubig.
Ito pa yung Ito pa.
Ang galing oh. O, tas pagkatapos maghugas, ang gagawin, lilinisin yung lababo. Siyempre, kasama yun. Kasama sa method yun.
Oh, linisin mo yan.
May tubig na to.
Ito pampunas, oh. Oh, pampunas to.
Yun, yun na.
Punasan mo. Laglag po. Yan. Yun. Pwede na. O, sige. Bukas ulit, ha. Hoy. Hoy! Bukas ulit, maghugas ka. <laughs>
Wala na!